Hey guys! So, <laughs> intro lagi yan ni May Update. Hey guys! For today's video, so nandito na tayo agad sa street kung saan papunta kami ng palengke. Hindi ko na nabidyohan kung paano kami nakarating dyan, pero nandito na kami sa kalagitnaan talaga. So malapit na yan sa palengke. Char. Dito kami yung dumaan sa likod. Kung sino man yung mga taga ditong Purok 5, shout out. Char. <laughs> Feeling on jud ka day. So nandito kami banda kung saan, ay, ulit-ulit. So ganito yung sa likod nga ng palengke. Palengkehan na pinamimilihan namin. So today is Sunday. Actually kahapon to na video, guys. Nagpaalam ako na mopalit ra kog bulad. Mao ray tuyo na ako sa palengke. Bibili ako ng bilat. <laughs> Bulad, buwad. Yan, tuyo. Dried fish in other words. Char. So ganito, kaginto ang mga bulad pod, no. Grabe ka mahal, no. Ganyan pala. So magbaligya na lang kog bulad, no. Pero ang gusto ko lang talaga dyan, yung pula na yan. Yan, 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 yung pula, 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 pula. Yan. Sometimes, pero meron kasi times na nakakabili ko ng luma. Meron naman yung bagong gawa. Pero yan, medyo okay-okay pa siya kasi pulang-pula pa. Sabi nga nila, ika nga, mas masarap pag medyo pula-pula pa. Yeah. Medyo pink-pink. Mamink-mink pa siya. So, namimili talaga dyan. Pero ang ganda ng tindero. Ang ganda niya, no? Pretty. Char, shout out. So, wala dito yung favorite ko, yung sapsap na tuyo. Yun. Tapos, dumiretso ako dun sa may saging kasi nung gabi nga ng linggo, ay gabi ng Sabado, sumama yung tiyan ko. So, naghanap ako ng saging. Tapos, yung bugoy ko nandyan sa gilid. What? Tara, murag correct. Nagantay-antay siya. Hindi man lang sumasama sa akin. Parang, ayun. Bumili ako dito ng saging. Namili ako. Hindi ko alam kung ano ba talaga yung ano na saging para sa medyo masama ang tiyan. Pero, bumili ako yung kung anong favorite kong saging, kung anong gusto kong saging. Wala kasi akong alam kung anong saging ang para sa ano, may sakit ang tiyan or whatever. Tapos, yun, sabi ng batang yan, yun ate, yun ang medyo malalaki doon. So, pumunta ako sa harapan. Ayan. So, naging ano rin yan siya, 31 pesos. 31 pesos kasi 30 ang kilo. 33. So, meron lagpas na 3. Ayun, tapos pumunta ako doon sa bibingka. Bibili sana ako ng bibingka. Sabi ni kuya nga, wala nang bingka. Mahalin talaga yung bibingka, oy. Mabilis maubos ang bibingka. Bingka niya. Bibingka nila. Kaya wala na daw. Sabi ko, bingka ko, meron ako. Charot. So, nagutom ako. Nag-crave ako sa sabaw nila. Oh, parang may sabaw sila ng isda. Sarap sana yung kakanin, kaya lang wag na. Kaya ayaw ko magkakain muna kasi nga yung tiyan ko medyo hindi pa okay. Parang ano pa, yung iba yung hinahanap ng tiyan ko. Yun, kasi may nakain akong hindi okay. So, ayan. Tapos, napansin niyo ba guys?
Na magminyo siya'y pulubi. Gawin katulad nyo. Siya'y pulubi na magminyo.
Di ba vlogger magano? No.
Ha?
Vlogger magano?
Hindi.
Pulubi. Gawin katulad nyo.
Uy, ang ganda ng Bolinao.
Siya'y pulubi na magminyo. Siya'y pulubi.
Kita niyo si Makoy, amaze na amaze siya dyan. Sabay kwento niya pag uwi namin sa bahay. Sabay sabi niya, ang galing ng kumakanta sa palengke man. Nga lang bulag. Pero karamihan talaga or talent talaga ng mga bulag yung ganyan, no? Marunong maggitara at then maganda yung boses. Magaling yung boses kumanta. Parang talent na ata nila yun. Well, marunong talaga si God. Ay, syempre. <laughs> Di ba? So, dumiretso ako dito sa mga ano, lamas. Sibuyas, bawang. Bumili ako ng worth 32,000. <laughs> Konting lamas. Tapos, yun, umuwi na rin. Hirap na hirap ako dyan kasi yung eyeglass ko, Diyos ko, wala masabitan yung ilong ko. Nahihirapan ako. Kaya pa tingala ako mahuhulog. <laughs> Pango ka, girl. Mahuhulog na yung eyeglass ko. Nahihirapan ako. Hindi ako makapagtaas kasi meron akong hawak. May cellphone akong hawak. <laughs> Tapos may hawak ko sa kabila. Diyos ko, ang hirap. Char. Ayan, pauwi na rin. So, yan naman laging ginagawa namin, dinadaanan. New Korea. Shout out. Char. Kahit ang init, alam niyo, ano pa lang yan, 8 o'clock in the morning. Grabe ng init, no? Tirik na tirik na. As in. At may nakita akong saging doon. Sarap nun. Hindi na ako bumili, hindi ako huminto kasi nagmamadali yung aking Jonax. Magsisimba pa sila niyan na third mass at 10:30. And mag-i-interview daw sila ng ano, ng pare. Tatanong nila kung bakit hindi daw kasali si Mama Mary sa ano sabi niya, eternal sin ba? Pero hindi ko rin alam. Ngayon ko lang narinig sa kanya yan. Basta lang. Yun. Umalis siya niyan, Sunday. So, nagsimba sila. Hindi ko alam kung bakit ganun. Ayun, guys. Diyan, napakita ko sa inyo. Diyan ako lagi dati nagsasanay ng motor. Nagmamotor ako dyan lagi. Namimiss ko na rin magmotor pero wala. Marami ng estudyante ngayon dyan. Di na ako, wala na akong time din. Char. And nakarating na kami sa bahay. Meron akong clips na hindi naayos. So, pinas forward ko na lang to, nasa bahay na kami.
O, diba? Nagbukas ng bintana. Nananarado talaga ako. Next time maglalagay ako ng camera dito kasi marami na namang magnanakaw dito sa Purok 5. Giatay. Natingala ako, nagtaka ako bakit yung perang inuwi ko, ganyan na lang ang sukli, oh. Huy, Ginoo ko, ang mahal ang bilihin. Yun nga lang binili ko saging at saka buwad, pero wala na akong sukling natira. Giatay. Tapos pagtingin ko sa wallet ko, wa na'y sulod, wa na'y sulod, wa nang laman. Unsaon na lang, paano na to? Wa gid. <laughs> Ay, nako, ang hirap mabuhay, ang hirap ng mahirap, char. Ayun, that's it for today, guys. Yan lang ang update ko for Sunday morning. Sunday day. Last day. Kahapon. Yesterday. Bumili na lang ng bulad. Tapos, wala akong ginawa. So, nag-live lang ako maghapon. That's it. See you tomorrow again. Bye. Oh, huwag kang maghuhubad dyan, May, ha. Hala ka, uy. Huy. Huy. <laughs> Oh, ganyan talaga ako. May doble-doble ako pag umaalis. Para ano, wala lang. Basta lang. Bye!